Kasing ganda ng sikat ng araw ang gising ko ngayon. Hey, what's up mga kaihi? Andito na naman ang inyong Queen Ihi na alipin ng salapi na nagsasabing, kung ayaw pumasok, huwag mong pipilitin. Baka naman may sakit. Grabe ka.
Mga hiya Mga hiyas na inilatag sumasudlang dagat, at ang bayan niyang pinili nasa dulo ng bahaghari. Kaya't isang libong kulay umaawit kumakaway. Piliin, piliin mo rin ang Pilipinas, kapuno ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, na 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 na, kanya na. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo. Sumasunod ang dagat, ang bayan niyang pinili, nasa dulo ng bahaghari. Kaya't isang libong kulay, umaawit kumakaway.
Kung hindi ka ganyan sa umaga, huwag ka nang gumising. Huy! Sa mga nakaraang videos ko, wala talaga akong voice over kasi nga etong pag-voice over ang pinakamahirap gawin at pinakamatagal. Kasi sobrang busy ko talaga, promise. Pag sinabi kong busy ako, busy ako, marami akong ginagawa, marami akong ginagawa, totoo yon, hindi tayo sinungaling. Huy! Tapos sasabihin na naman ng iba dyan, paano ka naging busy? Wala ka namang anak. Ay, ay, hindi naman ako na-inform na ang basehan na pala ng pagiging busy ngayon ay kailangan may anak ka. May anak din naman ako, ganito nga lang umiyak. Pwede na ba yan? Pasok na ba sa standard? <laughs> Bukod sa mga anak ko dito sa loob, may mga anak din ako dito sa labas. Kumbaga may responsibilidad din ako. Kailangan ko rin gumising sa umaga para pakainin sila. Pagkatapos kong pakainin yung mga alaga ko, kailangan pakainin ko naman ang aking sarili. Huy! Grabe naman sa sarili!
At para naman sa mga hindi nakakaalam, ganitong itlog yung gusto ko. Yung ganyan, yung mamasa-masa. Tapos pag pinigaan mo, may lumalabas. Ganyan. Kung wala ka rin naman ganyang itlog, di ba, alin na lang. Huy! Sa umaga daw talaga ang pinakamagandang kumain ng itlog. Saka hindi pwedeng isang itlog lang yung kakainin mo, dapat <laughs> dalawa. Pagkatapos kong kumain, kailangan ko na naman mag-set up para sa aking pang-affiliate. Etong mga ina-affiliate ay ginagamit din sa loob ng bahay. So ayan, may bago tayong dalawang kailangan i-affiliate at sana makarami tayo ng benta. Bago ako nag-uumpisa, sinusulat ko muna yung mga kailangan kong sabihin dun sa video para wala akong makaligtaan at makalimutan. At bago ko rin siya ginagawa, nagsisearch muna ako ng mga videos na same dun sa videos na gagawin ko para may idea ako kung ano yung mga gagawin ko at kailangan kong sabihin.